Laglag talaga ang gulong dito.
Oo, yun na. Barado na. Ay siya. Bakit di na naka, kuan, baba? Nako po.
Wala akong trail.
May pahon siguro ang trailer dyan na nabitin.
Baka may ginagawa.
Ay, may nakabutang oh.
Ha?
May nakalagay naman na. Kuan. Nako po. Barado na utoy. Ayun na, nakaahon na. Ah, may ginagawa. Nako si Magno nandun alanganin pa na sa kurbada.
Kahit nga yan, pasalanganin eh.
Umabante pa si Eddie, umabante pa kasi ito eh. Atras!
Nilaglag na nung buwan. Nilaglag na nung trailer yung buwan.
Abutin pa rin yung puwit oh. Ay, pag umatras dapat igilid niya dito. Hop, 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 hop! Patay, abot. Nako, inabante pa. Po, muntik ka na victory.
Gabuhok ah.
Kala ko abutin na eh.
<laughs> Napatingin yung konduktor eh.
Tingin yung konduktor eh, baka nadali. Ay, mga dol, dito tayo nasa Santa Fe. Malapit na sa bayan. Ano? Napakahirap dito kapag nagsalubong mga dol. Na mahaba, matrailer.
Ako yung pa isa. Mahaba pa dito.
Ha?
Yun, mahaba yun.
Oo, mulaglag pa eh.
Iwas lang natin, baka madali yung...
Kawawa yung puro natin dyan eh.
Ayun na.
Kano kaya yung mga gulay na yan? Baguio beans oh.
Mura lang yan.
Oh, yeah.
Ba, puro mahaba, di pwede mabitin. Okay, hataw!
Bali sa kanila, double tire.
Oo.
Sa atin dito, pag nag-aatras dyan, baka may sumabog eh.
Sa atin eh, single, kaya kailangan pag talaga, hindi
Kala ko malalaglag.
laglag talaga. Ay, nako.
Broccoli.
Ano kaya, go?
Ako, oh. Broccoli.
Oh, pati ako. Ano yun? Ba't hinarang?
Kanto dito kaya? Baka dito. Diyan muna, diyan muna. Ko konting oras.
Oo. Ginagawa pala dito.
Ako. Kami na ang oras na yan.
Delikado yung mga tinatayo nila sa gilid, ano? Kuwan na ng kuwan.
Alam na, baka mamaya tamaan, pumaltik sa unit eh.
Mapaka ng gulong eh. Oo nga eh.
Dapat pag ganitong mga kuan, pabilis ang gawa. Ito yun na.
Yung kinabukasan, igawa na agad.
<clears throat> Kasi mahirap sa kurbada. Ayan na, bayan ng Santa Fe. Sa mga hindi pa nakapunta dito mga dol, tingnan niyo lang video ko para na rin kayo nakapunta dito sa Santa Fe. Nueva Vizcaya. Yan. Bayan ng Santa Fe. Malayo pa mga dol, pupuntahan namin.